Sangot, magandang gabi sa inyong lahat. Dito pala tayo ngayon sa Naic mga kasangot. Pag out ko pala sa trabaho kanina, hanggang alas diyes lang naman tayo, dumiretso na ako dito sa Naic. Ayun, nilagyan ko na yung kulang ng binil mga kasangot, yun kulang ng isa. Ilalagyan ko na lang mamaya yan pag ano, mga kasangot. Ngayon maglilinis tayo, meron tayong trash can. Lilinisin natin natin mga to para mamaya matutulog naman tayo. Sangot, nakapaglinis na rin tayo ng C R. Saka dito sa ano natin sa may sala. Ayan, mga kasangot. Nalinis na natin. Para bukas kakabitan na natin ng renolyum na mga kasangot. Yan, nalinis na rin natin yan. Linis na rin yung hagdan natin. Ah, pagod na, alas dos na mga kasangot. Tulog naman tayo. Ito, wala na, tapos na rin. Tapos na yung binil natin. Gilid na lang konti. Saka dun, konti na lang yun. Mga kasangot. Ngayon, matutulog naman ako. <laughs> Ito yung higaan ko. Yung pantalon ko, saka yung damit, saka yung jacket ko na Move It. Paglinis na rin tayo ng uh, bintana ng mga kasangot. Konti-konti na lang. Mga kasangot, magandang umaga. Kakagising lang natin. Punta tayo ngayon sa Apimo dito sa ano, ito lang sa likod daw. Kuha tayo ng move-in clearance mga kasangot. Ito. Yung mga kasangot, habang nag-aantay tayo ng O W A, isarado pa, punta tayo dun. Kuha tayo ng moving clearance. Mag-aalmusal muna ako ng noodles para mamaya maliligo tayo, tapos diretso uwi na rin tayo, papunta tayo ng B G C mga kasangot. Pasok pa tayo ng alas dos. Antay ko lang yung O W A. Tamang noodles na lang muna tayo.
Yo mga kasangot, nakakuha na tayo ng move-in permit dito sa P M O sa Pasinara. Punta na tayo sa bahay natin para makaligo tayo at makapagbiyahe na rin papunta ng B G C. Dahil may pasok pa tayo ng alas dos mga kasangot. Siguro kukuha na lang ako ng booking kay Lalamove pa uwi. Ang laki yung binayaran ko eh. May binayaran pa pala dito na ano, monthly due na ang dalawang buwan. Bali five hundred mga kasangot. Uwi muna tayo doon sa ating unit. Dahil sa May eighteen, lipat na tayo. Ay mga kasangot, dito pala yung bahay natin. Ayun. Mga kasangot, nakapaglinis na rin tayo ng harapan. Ang daming mga ano dyan eh. Mga dahon-dahon, mga damo. Ito yung mga naano natin. Oh. Ayan mga kasangot. Nalinis na rin natin yung likod natin. Tapos nilagyan natin ng harang yung ano, mapasok yung alikabok. Sa, sa eighteen na lang mga kasangot yung balik natin dito. Lipat na tayo. Lagyan na rin tayo ng renoleum. Kaso nga lang, kinapos tayo dito. Siguro mga apat na yerda pa to. Ito yung hagdan lalagyan natin yan. Yo mga kasangot, pauwi na pala tayo ng B G C. Dahil may duty tayo ng alas dos ng hapon mga kasangot. Ng alas diyes. Suot na tayo ng ating sapatos. Dahil nga malayo yun mga kasangot, mag-a-adjust tayo ng oras. Nakaligo na rin tayo. <laughs> Nakaligo na din.